Good day mga ka-JT sa Kalam at good morning po sa inyo lahat. Ito nga po pala, syempre magra-ride tayo at magpapapawis kasi nung bakasyon natin marami tayong nakain. Kailangan natin magpapawis at mawala yung fats. At dito dumaan ako kay Ate Baby, ang Lugawan, Maxi Lugawan at saka kay Ate Sana, Ekot Lugawan mga ka-JT. Lalampas po tayo dito sa aming resort na free mga ka-JT. Medyo umaga nga po kaya po hindi masyadong matao at may mga pasok tsaka napakalamig po maligo ngayon at mga ka-JT, ayan, kaya siguro giniginaw, kaya kakonti ngayon ng tao, kakonti ang kamarites ko. Dire-diretso lang po tayo dito, palabas po ng Pansol mga ka-JT. Dito nga po, nadaanan ko po yung si Natishka at dumaan din po ako dyan sa mga tricycle ng mga tropa, si Master Dong na nabiyahe, si Pati JR na nagbalik pilahan. At dire-diretso lang po tayo dito. Good morning po sa lahat. Tapos ito po ay medyo malamig po talaga ang panahon sa umaga. At yan mga ka-JT, nakita nyo naman po. Medyo matatagalan po tayong hindi makikita sa camera mga ka-JT dahil po on-call driver tayo. Meron po tayong kontrata ngayon for 5 days. 5 days po tayong pagtitigil sa Quezon City. At yun nga po mga ka-JT, yun po yung aking inside job. Inside job eh, joke lang po. Yun po yung isa kong work mga ka-JT, on-call driver po kung tawagin ko, mga sakalam at mga ka-driver ko. Ayun nga po, magmamaneho po tayo sa Quezon City at nai-refer po tayo ng ating pinsan at 5 days po tayo mawawala. Kakaunin po tayo mamaya-maya lang pong tanghali ngayon pong January 29 hanggang February 2 po tayo mawawala mga ka-JT. Dito po, palabas lang po tayo dyan. Napakaganda po ng panahon ngayon, walang ulan. Kaya lang po sobrang lamig po ng hangin, simoy ng hangin, taka napaka ano po, napakahirap pong pumidal, malakas po yung hangin. At ito po, siyempre mga ka-JT, nasa UP na po ako, tambay lang po tayo, ang dami po nagja-jogging. Inom-inom lang po tayo ng tubig dyan, pakit lang po, tapos nagsa-sightseeing po tayo, naghahanap po tayo ng medyo pwedeng makita. At yun, marami pong mga estudyante na pasok. At tumambay lang po ako dito sa Freedom Park na to, sa may tower. Pagkatapos ko po niyan, nagbumalik din po uli ako sa Picard, doon po uli ako dumaan, papanik po ng grotto, mga ka-JT, at nakita ko po si tatay. Napakalakas po ni tatay talaga, 67 years old na, mag-going to 68 na daw siya. Nakausap ko po, nagkamaritisan kami. Pagpababa po ay natatakot daw po siya at kasi meron siyang phobia na na-aksidente. Pero pagpaahon, tinatyaga niya raw po. At yun nga, hanga ko, 67 going to 68. Nakakapanik pa po ng Picard kahit po pa isa-isang beses. Ibig sabihin malakas pa po ito. Dahil yun, pagkatapos ko pong minom ng tubig dyan, tambay lang po tayo dyan. At pagkatapos ko pong tumambay dyan, hindi na po ako nagtagal kasi nga po may lakad tayo at baka tayo tanghaliin. At mga ka-JT, alam nyo na, pakit-pakit lang tayo dyan. Ang dami ko po nakita talaga dyan na pwedeng i-forever. Kaya lang po, puro bata. Para akong magiging sugar daddy na no, asukal di tatay mga ka-JT. At dito po mga ka-bikers ko, marami po rin ako nakita mga bikers at may nakachikan din ulit tayo dyan na lumapit sa akin. At sabi ko, taga-Pansol lang ako, siya daw ay taga-Mayondon lang.
Papanik daw siya ng forestry. Sinabihan ko na pumanik na ng Aguila Base, hindi pa niya raw kaya, newbie pa raw siya. Sabi ko, tiyaga-tiyaga lang, ganyan din ako nung newbie. Lahat naman nagdaan sa newbie. Sabi ko sa kanyang ganon, kaya tiwala lang sa sarili, wag sukuan. At yun nga mga ka-JT, syempre paikot-ikot lang po tayo dyan at na tumambay-tambay. Tapos nagmekos-mekos, naghanap ng mga Mapo Forever, wala pa rin po talaga Mapo Forever. At dito po mga ka-JT, marami po ako nakitang asukal di nanay. Kaya lang, syempre may mga kasamang asukal di tatay, mga ka-JT. At yun nga po, tambay na lang po tayo dyan. After ko po dyan makatambay at makapagpahinga at nagpaubos ng konting oras, sumibat na po nga. Excuse me po, naisipan ko na pong sumibat pa uwi at dun nga po ako dumaan sa may papuntang Picard uli. Nag-double round po ako, balikan para po kasi ilang araw din po tayong hindi makapagpidal. At yun nga po, pagkatapos po ng vacation namin ng Castillo family, dito na po ako, nagbike na po ako back to saddle mga ka-JT, dahil po hindi mawawala sa akin ang saddle. Gawa na ito na po yung alternate ko na pagpapapawis. Minsan jogging po mga ka-JT, at napakalakas po sa tuhod talaga pagka po nagbabike kayo. At depende na lang po talaga sa ano nyo, sa stamina mga ka-JT. Dito nga po mga ka-JT, dire-diretso lang po tayong pagpapahinga dito. At after ko po, ayan, pumanik na po tayo ng papuntang Umali. Kakanan lang po tayo sa mga tulay. Tapos mga ka-JT, ayan po, chill-chill lang po tayo sa pagpedal. Pero pawisan na po tayo dyan, natutuwa po. Kahit ang lamig po, pero pagka po napaspas po kayo ng hangin, natutuyo po yung pawis nyo kagad. At dito po mga ka-JT, nakakita po ako ng papuntang forestry jeep. Papanik po ng forestry. At yun nga po may mga biyahe, puno-puno po yung biyahe na yun mga ka-JT. At ayan po, syempre, pakit-pakit lang tayo. Ayan mga ka-JT, nakita ko po isang jeep na yun, forestry. Tapos meron pa ako makikita isang jeep dyan na papanik. Ayun, pa forestry po yun. Yun po yung biyahe ng forestry, papanik na yan mga ka-JT. At dito po ay papuntang UP loob lang po yung dalawang yan. Dito po may mga kasalubong po tayo. Ayan, may papanik pong forestry na jeep dyan mga ka-JT. Ayan po, may nakala-sign po na forestry yan. Yung jeep na yung kulay blue na yan. Tapos nakasalubong ko po yung mga sasakyan na yan. Medyo busy na po yung kalsada rito sa UP dahil po marami na po napasok at na marami na pong nadaan na sasakyan. At ayun nga po, mga jeep, lalo po mga jeep, ang pasahero dito, yung mga private vehicles, mga nakasalubong ko lang. Siyempre nasa tabi tayo kasi may nakita akong sasakyan na overtake sa akin dyan. At ayun nga po, pinagbigyan ko po siya, tapos kakaliwa po tayo dyan mga ka-JT. Papanik na po tayo dito sa Picard. Medyo may kahabaan po ito kaya medyo masarap po dito. Pero napakakatamad po pumidal, gawa po napakalamig ng panahon. Pero masarap naman po kasi hindi ho masyado mapapagod ang katawan nyo at hindi kayo tutukod mga ka-JT. At yun nga po, tiyaga-tiyaga lang, kaya po ganyan kabagal po tayo kasi medyo mahaba-haba po itong ahon na to. At para hindi po rin tayo tumukod mga ka-JT, smooth-smooth lang, 1-2-1-2 lang. Ito po yung dinadaanan ko pababa. Ngayon papanikin ko naman po pabalik kasi po galing na po kanina dyan. Ito nga po yung binidyo ko mga ka-JT.
At dito po marami rin po ako nakita mga nagja-jogging at nagwo-walking pababa. Galing na po sila ng Picard. Nilalakad lang din po nila yan pababa ng UP Campus mga ka-JT. Ayun nga, marami po ako nakikita dyan, lalo po nung pandemic. Nung pandemic po talaga, talagang hindi magkandama yung mga nagwo-walking at nagja-jogging dito at nagsusumba. Pero ngayon wala po ako nakikita nagsusumba. Hindi ko po alam kung every Saturday or Sunday doon po sa may Umali Hall, meron po ako nakikita nagsusumba doon. Mga asukal din nanay, Hot Mama, at Hot Lola, mga ka-JT. At dito po, kakaliwa lang po tayo dyan. Pakanan po dyan ay papunta po ng Raimundo. Dito po, pakaliwa, papanik po ito. Ito, hindi ko po alam kung batong malaki pa po ba nakakasakop dito. Basta alam ko ito ay papanik po kami ng Jamboree mga ka-JT. At dun nga po sa may campsite. Kami eh, solo lang po pala ako, ako lang po pala. At dito po, syempre, mekos-mekos lang po tayo dito. Ayan, pinakita ko po yung pineplex ko po yung sapatos na nagbigay din uli sa akin. Salamat sa nagbigay. Kilala mo kung sino ka. At dito po mga ka-JT, dire-diretso lang po tayo dyan. Papanik lang po yan. Tapos pasway-sway lang po tayo dyan. Syempre, hindi maaaring hindi tayo magpapakita dyan. At dyan po, wala po ako sasakyan nakita sa likod. Kaya medyo nakapag-video po tayo dyan. At kailangan din po natin mag-ingat mga ka-JT. Kaya ganyan po na nakapag-video po ko. Alam ko po walang sasakyan sa likod. Nalingon din naman po ako. Tapos sa mga ka-JT, dire-diretso lang po dyan. Dire-diretso lang din po pagpapakita natin dyan. At after po natin magpataba sa vacation, kailangan po natin ibalik uli yung timbang na 76 kilos at lumaas po ang kilo ko ng 77.5 na medyo isang kilo po yung nadagdag sa akin mga ka-JT. Kaya ito po, kailangan po natin i-lose weight po uli mga ka-JT. Ayun nga po, panay ang busina ni Kuya. Kala mo naman po sarili yung kalsada. Napakalaki-laki naman po nung kalsada. At mga ka-JT, hindi ko po alam bakit may ganung pabusi-busina pa. Hindi naman po ako nasa gitna. Hindi, joke lang po. Hindi naman po busina, nag-joke lang po ako. At yun nga mga ka-JT, ayan po yung ano, nakita nyo naman po, wala po, clear na clear. Tapos dito mga ka-JT, papanik lang po tayo, iwas-iwas lang po tayo sa lubak dyan. Tapos dire-diretso lang po tayo dyan, hindi pa pala tapos. Tapos po ako ng tapos, hindi pa pala po, excuse me po, hindi pa pala po tapos. Dire-diretso lang po tayo dito, papanik po tayo ng Picard, dadaan po tayo dito sa may guard. At hindi na po tayo dumaan doon sa may bahayan, dito na po ako sa regular sa gitna na dinadaanan. Doon na po ako pumanik. At yun nga po, pagkatapos ko po dan, pag-ahon po dyan, dumiretso na po ako sa papuntang garbage or basurahan. At doon nga po may ginagawang kalsada. Pagdating ko po doon sa ginagawang kalsada, siyempre huminto po tayo. Gawa na po mayroong mga galing sa baba mga ka-JT, at meron naman po mga nagwo-walkie-talkie doon na nagga-guide. At yun nga po, ginagawa po yung kalsada na yon, medyo matatapos-tapos na po siya, pero mahaba-haba pa rin pong gawain yon. Pero mabilis po yung gawain nila. After 1 week, pwede na pong daanan mga ka-JT, palibhasa mga light vehicles, hindi po kagaya sa National Road. Hindi ko po alam kung quick dry po talaga yung nilalagay nila, pero siyempre pagdating po doon, sunod lang po tayo doon sa mga sumesenyas na kung paano. At after pong maahon dito mga ka-JT, siyempre sa may grotto na po tayo dadaan. At doon nga po, nakasalubong ko si tatay ulit dyan. Pero nakababa na po siya sa bike. At yun nga mga ka-JT, syempre ingat-ingat lang po tayo. Medyo may kakunatan to pero swabe-swabe lang. Ayan, napakaganda po ng araw ngayon. Nakita nyo naman po yung kalangitan. Kaya lang po maulap po talaga. Tapos medyo sobrang lamig pa po talaga. Alas 7:30 na po yan ng umaga mga ka-JT.
At yun nga po mga ka-JT, tayo medyo magbabakasyon muna, hindi po. Magdadrive po tayo for 1 week. Medyo siyempre hindi po natin alam, baka maselan po yung pagdadrive natin. Pero bago ko lang po silang kakilala. At yun nga mga ka-JT, yun ang extra income ko, mag-drive. Pero hindi po ako pwede sa stay in na for long. Basta panaka-naka lang, kung ilan days lang. At pwede po ako sa South Luzon, excuse me po, Luzon, Visayas, Mindanao. Pwede po tayo mag-drive mga ka-JT. Depende na lang po sa kausap. Basta po yung legal po ha, hindi illegal mga ka-JT. At dito po, papanik na lang po tayo dyan. At after ko po mapanik dito mga ka-JT, at syempre, Jamboree Site, tapos Grotto. Ito na po, mayroon po ako nakita mga nakamotor dito, nakatambay mga ka-JT. Malapit na po ako dito sa may Jamboree Site na po ito. Papunta na po ako sa Grotto. At syempre mga ka-JT, ay naman po, nakita nyo, nahapon na po ako at medyo lumalaglag na po yung pawis sa mukha ko. At napakaalat ng pawis ko mga ka-JT. Ibig sabihin, ang dami ko nakain na maalat nung nagbakasyon kami mga ka-JT sa beach. At yun nga po, sa Unisan, di ko alam na gano'n na pala kaganda doon. At napakaganda po doon ng white sand. At yun nga, marami rin po mga isda doon na nabibili. Lalo pagka po sa umaga, marami pong dumadaong. Kaya una-unahan lang pag kayo mapapabakasyon doon sa Unisan. At yun nga mga ka-JT, dire-diretso lang tayo pagpedal dito at sayang po yung pawis. At ayan, napanay po ang pakit ko, ang haba po ng pagpapakit ko, ang haba po ng explore sa camera. At syempre mga ka-JT, after ko po dito makaahon, diretso na po tayo sa may papuntang grotto. At doon nga po, pababa na po tayo doon sa may ginagawang kalsada. At after po natin makalampas doon mga ka-JT, syempre pauwi na po tayo at lalampasan po natin mga tindahan doon after makaahon naman doon sa pabalik sa may basurahan. At dito po mga ka-JT, madadaanan po natin syempre, mag-i-stop po tayo kahit bikers lang po tayo. Kailangan po natin sumunod sa kanila dahil po ang dami po mga sasakyan na kailangan po nating sundin mga ka-JT. At dito po, ayan, lalampas na po tayo dyan. Hindi ko po alam kung batong malaki pa po ata ang nakakasakop dito hanggang sa makapapunta tayo sa shelter house. Shelter house nga ba po tawag doon? Hindi ko po alam kung paano. Basta yung mga pinag-aanuhan po dito sa may Picard, meron po ditong pabahay na pwede ko kayong pumwesto pag yung illegal na bahay na nasa ano nyo, tapos dito po kayo dadalhin mga ka-JT, mga walang pabahay po at pabahay po ata na Los Baños to. Eh, ang gulo mo magpaliwanag JT, ang hirap mong intindihin. Basta ayun po, marami pong bahayan dito na mga pwede ho kayong ano, basta magpapaalam po kayo sa gobyerno. At yun nga mga ka-JT, Mount Makiling po ito. At wag nyo na po intindihin yung paliwanag ko kasi ang gulo-gulo po, kahit po ako naguguluhan sa paliwanag ko. Basta marami po nakatira dito after po rito sa may basura na marami na pong mga bahayan dito, halos isang baryo na po, tapos marami po mga tindera at tindero. Nakita po ako ng buko, hindi ko po mabili si ate, gawa ng ako'y paalis nga po at hindi ko po madadala dahil nakabike ako. Yun nga mga ka-JT, dire-diretso lang po tayo dito hanggang sa makaikot po tayo dyan sa grotto na yan. Ayan po yung grotto, yung may nakabalagbag na kahoy na tumumba. Tapos ito, dire-diretso lang po tayo dito mga ka-JT hanggang sa pababa po ito, paikot. Tapos may mga estudyante po ako nakakasalubong dyan at mga late na. Siyempre pag dito ho kayo nakatira, talaga naman ho kailangan may sasakyan kayo kasi hindi ho naaabot na to ng mga biyahe. At yan mga ka-JT, pakit-pakit lang tayo dyan. Dire-diretso lang po yan. Hindi na po tayo magpapatumpik-tumpik pa dyan dahil kailangan po natin makauwi at ayusin ko pa yung mga damit ko. Good for 1 week mga ka-JT, yung mga kailangan ko po sa pagdadrive. At ayun nga mga ka-JT, medyo galing daw po na ibang bansa yung pagdadrive ko. Hindi ko po kilala. Ang kilala ko lang po ay nag-refer sa akin. At dito pa mga ka-JT, dire-diretso lang po yan hanggang sa pababa po tayo dyan. At yun nga, yung pababa dyan mga ka-JT, medyo mahirap na pong pidalan. Kasi nga po, napakalamig, tapos ingat lang po lahat tayo dito. At yan, marami na po lumalampas na sasakyan dito kasi medyo tanghali na. At yung mga iba, papasok po ng UP. At yung iba po, pauwi po ng Calamba. Yun nga man, syempre, ang diretso po nito ay sa may papuntang munisipyo ng Los Baños. At pagdating nyo po sa munisipyo ng Los Baños, pagpakanan po kayo, papunta ng Santa Cruz, San Pablo, Lucena, lahat po, Lumba, Lucban, Lumban. At sa pakaliwa naman po, papunta Calamba, Manila, San Pedro, lahat po yon ng Laguna mga ka-JT. Basta ito po Los Baños na to, masarap pong pag-practicean to, or pag-ensayuhan, or pagpapawisan. Kung hindi man ho kayo magbabike, mag-jogging po kayo. Ayan, may nakita po ako estudyante na pinatawid ng nanay. At dito po mga ka-JT, lampas lang po tayo sa may guardhouse na yan at pauwi na po tayo. At pababa na po tayo dito sa medyo matarik na inaahon dito. At kanina nga po ay inikutan ko to at paikot lang din po ulit tayo mga ka-JT. At dito po ako nag-decide kasi madumaan. Gawa po, decide eh, may S eh. Ang dami naman, JT Sakalam. At dito na po tayo dumaan ulit dahil po yun nga ay 1 week po tayong medyo ma-on-call driver. Mga ka-JT, Manila po tayo, Quezon City. Hindi ko po alam kung paano po mag-drive doon. Basta kakayanin ko po yan, lakas lang ng loob. Huwag susuko, JT Sakalam, lagi lang po laban. At yun nga po mga ka-JT, syempre 5 days po tayo mawawala. At yun nga, yung aking bike na si Buddy, itong gamit ko ay medyo mapapahinga at marirelax. Sana huwag ka mapaplat sa pagpapahinga mga ka-JT. Dahil po talaga naman minsan nasingaw po talaga yung gulong dahil po sa sobrang pagtambay ng isang sasakyan. At yan mga ka-JT, pababa po tayo dyan. Medyo naulan-ulan po dito. Hindi ko po alam kung bakit basa yan. Basta lagi po kong nakikita yan na merong parang falls dyan mga ka-JT. Dito po, pababa lang po yan. Medyo madulas lang po dito. Kaya dahan-dahan lang po tayo dyan at wala naman po tayo nakakasabay na sasakyan. At paglampas po natin dyan sa palusong na yan, excuse me po, may stop po tayo dun sa may ginagawang kalsada pa. At yun nga po mga ka-JT, yung kapiraso pong kalsada na yun, inuuti-uti nila. At syempre, hindi naman mahirap naman po na sabay-sabay gagawin yon at yung kalsada ay masasarahan. Marami kasing gumagamit na rin alternate route tong kalsada na to, gawa na natatraffic po sa junction. At yung iba po, may mga sticker na, kaya dito po nadaan. At napakasarap naman po dumaan talaga dito mga ka-JT dahil po sa hindi ho traffic. Tapos ang cool pa, ang relax pa, nakita nyo naman po, puno-puno, kaya lang medyo kurbada, maahon, pero kaya naman po ng mga sasakyan. Bike nga na malalakas ang tuhod, kayang-kaya pong panikin, sasakyan pa. Ayun nga mga ka-JT, marami po akong nakasalubong dito. Nakita nyo naman po ang ganda ng ambience ng puno-puno at nakarecover na po sa Bagyong Kristine. Medyo napakaganda na po talaga dito mga ka-JT. At yun nga, pababa na po tayo dito, kaya medyo dahan-dahan po tayo dyan. Nag-iingat lang po talaga tayo dyan mga ka-JT kasi saradong kurbada yan. At after ko po nga dito makalusong, nag-stop po tayo doon sa may ginagawang pangalawang lusong, ahon, na medyo matarik, medyo maganit. Aghintay lang po tayo doon mga ka-JT kasi may mga sasakyan po nakago galing baba. Eh kami naman ay galing taas. At buti na lang po galing taas kasi kung pataas kami, ang hirap pong pumidal. At yun nga mga ka-JT, dire-diretso lang po tayo dito. At shoutout nga pala po sa Family Castillo, kay Nanay Ada, kay Tatay Cleto, at kay Edwin Inolba, kay Soyti Manalo sa PBG. Shoutout sa inyo, sa mga malalakas ng PBG. At yun nga sa mga teammates ko, hindi tayo makakalaro, isang linggo po tayo mawawala. At yun nga, namimiss na natin mag-basketball, wala po mga schedule. At dito po mga ka-JT, pababa lang po tayo dyan. Shoutout kay Ate Jessie. Ate Jessie, pagaling ka na. At dito po, ayan sinasabi ko sa inyo, nag-stop over po ako dahil po meron po papanik na sasakyan na yan. Siyempre, hindi maaaring hindi tayo magpapakit dyan. At yun, stop po kami dalawa. Buti na lang po, palusong. At ayan po, palalampasin lang po namin yung mga sasakyan na yan. And after niya, makalampas po niyan, go na po ulit tayo. At medyo paglusong po natin dito, aahon po tayo sa may bandang doon. Sa may after ng garbage. At ayan, ito po yung mga ka-JT na sinasabi ko sa inyo na may mga bahayan at may mga tindahan, fruit stand, at marami pong tinda rito. At dito po medyo mahal pa po yung buko. At hindi po ako bumili kasi nga paalis ako, hindi ko po mabibitbit. Marami po akong bibili. At si Kuya nakatambay dyan, nag-aalok ng buko. At yun nga, pababa po tayo dito mga ka-JT. At dito po tayo magtatapos sa video na to dahil po pauwi na po tayo. At medyo maselan po yung mga kalsada rito. Napakahirap po kasi sobrang mahaba po yung lusong. Ayan, sa parteng kanan dyan, nandyan na po yung mga bahayan mga ka-JT. Kaya marami pong mga motor dito na mga nauwi kasi kailangan nyo po talaga ng sasakyan dito. At dahil tricycle lang po yung pangkaraniwang biyahe dito, sigurado ko sa gabi wala na mga biyahe dito kasi paangat po ito. At kokonti lang po rin yung mga nabiyahe sa baba na pag pumunta lang school. Pero meron pilahan naman po ng tricycle doon galing sa baba. Hindi ko lang po alam kung magkano yung bayad. At yun nga mga ka-JT, syempre, at tayo pababa na po at pauwi na po. At nakita nyo naman po, medyo sumikat na yung araw. Tuwan-tuwa po ako dyan, nainitan po yung katawan ko. Medyo hindi na po tayo sanay na naiinitan, pero hindi na po ako tumambay dyan. At bumaba na rin po ako kasi nga meron po ako lakad mga ka-JT. At ayan, nakita nyo naman po yung araw, sumikat na. At napakasarap naman po. Pero dito, napakalamig po. Ayan, naaarawan na po ako mga ka-JT.
At yun nga mga ka-JT, hanggang dito na lang po muna tayo. Diretso na po tayo pauwi nito at mag-aayos po tayo ng gamit ko. At see you on my next video. Sa mga ka-JT sa kalam ko, maraming maraming salamat sa mga nagbi-view sa akin at nanonood at nagtitiwala at sumusuporta. Sana po i-follow nyo pa po ako. Wala po akong road to follow 1K o ano, basta follow nyo lang po ako mga ka-JT. See you on my next video. At ayun nga po, bye.